Okay. Hello po guys. So nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So medyo nakagising ko lang guys. So ayan po. Kasi nung hindi to naka-video, bigla na lang ako naingayan sa tunog na yan. So ayan po kasi eto Alison, may ginagawa sa taas namin. So ayan po, papataasan daw yung ano namin, yung bubong, yung bubong namin para makapagtayo kami dyan. So ayan po, tas lalagyan pa yan ng bintana. So ayan po, so pa may papakita pala ako sa inyo yung kusina namin. Ayan no, hindi nyo nakikita yan. Ayan, Alison, ginagawa yung taas namin. Ayan na yung bubungan namin, Alison, no. Ayan po sa C R, oh. Grabe. So ang date na po ngayon, it's May two. It's Tuesday, it's Thursday. Ay, binibidyoan ko, daddy. Ayan yung ano namin, yung bubungan namin, no. Tinataasan pa kasi, no, diba? Para makapagtayo kami dyan. Tas lalagyan pa yan ng bintana. So abangan mo yung video na yung pag inayos na yan. So papakita ko sa inyo yung bintana ng taas namin. So ayan po, kasi dahil nagising ako sa ingay na yan, kaya binidyohan ko na lang ito, Alison, ng video ko.
Tatakpan na yung bintana ni Kuya Dodong.
Ayun, no. Nagising lang ako eh. Kasi May two, two thousand twenty-four, it's Thursday. Nagising po ako ngayon ng alas diyes, five or ten. Ano, mali-mali. ten or five pala. So ito po yung kusina namin, Alison, sa medyo binutasan na rin sa bubong. Kasi may nagpupukpok pa. Ayan sa kabila, oh, grabe. Ayan yung labas ng ano, oh. Ayan po. Nakita nyo guys. Ito Alison. Sa bahay namin. Ito pa, oh, Alison. Daming kalat dito, oh. Ayan po. So, ano, tatapusin ko na yung video ko dito mamaya. Pag-post muna natin. Grabe pa talaga guys, so may araw pa, no? Ayan po, kasi nung pagtingin ko kasi, nung paggising ko pa lang kasi, nung paglabas ko sa kwarto, bigla ko na lang nakita yung ano, yung ano namin, yung may araw na lang bigla dito sa kusina namin. Ayun pala, butas lang, butas na yung bubong kaya pinapaayos yung taas. So, ayan po, so abangan mo yung video na yan. So, ayan po.
Pasok muna ako lang, ha.
Ayan po, oh.
Buksan pa natin mamaya yan. Dali lang ito pagka matay.
Dapat kinaway ko sila eh. So yan po guys. So dito na lang po tatapusin yung video vlog natin ngayon. So like and share and subscribe mo ko guys para lagi kayo updated sa susunod kong video na in-upload. Bye! Kasi medyo idinaday ko pa lang kasi itong buhok ko sa tatlong araw pa lang.